Nagsagawa ng groundbreaking ceremony ang DOST, Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute para sa relocation ng bago nitong gusali. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
West Valley Fault. Nananatili ang banta nito dito sa Metro Manila, lalo na sa mga istruktura na mismong nakatayo sa ibabaw nito. Dahil total destruction ang pwedeng sapitin ng mga ito sakaling magkaroon ng ground rupture oras na gumalaw ang naturang fault. Tulad na lang ng gusali ng Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology na nasa ibabaw nito. Kaya nito lang ay nagsagawa ng groundbreaking ceremony ang FNRI para sa relocation ng bago nitong gusali kasunod ng pagkakaroon ng pondo.
Na napakahalaga na mailipat po yung building ng DOST-FNRI doon sa bago niyang lokasyon. Unang-una po dahil yung buhay ng mga empleyado nakasalalay po doon, yung kaligtasan nila, ano po. Then bukod pa po doon, yung mga investment ng government doon po sa ating mga state-of-the-art na equipment na nakapaloob po sa gusali na maaari pong ma-damage o masira kung sakali pong maganap yung the big one.
Kasunod ng groundbreaking ceremony, tinataya nila na nasa loob ng 5 taon ay matatapos na ang kanilang gusali sa South Compound ng DOST sa Taguig City mula sa dating lokasyon nito sa North Compound ng Kagawaran. Paliwanag ni DOST Secretary Renato Solidum Jr., ang gusali ng FNRI ay luma na at naitayo pa bago pa matukoy ang lokasyon ng West Valley Fault. Anya, kasama sa paghahanda sa banta ng lindol ay ang pag-iwas mula sa posibleng epekto nito. Ayon sa kalihim, may engineering interventions na makakatulong dito. Ang pulidong pagkakagawa kasabay ng paggamit ng tamang materyales.
Marapat na iniiwasan ang isang aktibong fault na may distansya na at least, no, 5 metro pakanan pakaliwa ng isang aktibong fault. Mahalaga po ito unang-una para hindi maapektuhan ang buhay ng ating mga empleyado. Pangalawa, para hindi maputol ang serbisyo ng Food and Nutrition Research Institute.
Sa bahagi ng PHIVOLCS, magandang halimbawa ang paglipat ng FNRI, lalo't laging pinapaalala ng ahensya ang panganib na dala nito. Posibleng mag-generate ng magnitude 7.2 na lindol ang West Valley Fault at maramdaman ang lakas nito hanggang intensity 8.
The death toll, we would expect around, in Metro Manila, we would expect around 33,000 casualties. And kapag other provinces near Metro Manila like Rizal, Pampanga, aabot yan ng 48,000. Na-amplify yung effects ng Metro Manila for one, yung density ng the number of people, Second, andito yung seat ng government and yung economic activity.
Kaya anya mahalaga ang pagsasagawa ng earthquake drill bilang paghanda na dapat seryosohin dahil nakakatulong ito sa pagkakaroon ng muscle memory. Sa huli, wala pang pamamaraan para malaman kung saan at kailan tatama ang isang lindol. Kaya ang tanging aksyon laban dito ay maging handa. Rod Lagusad, para sa Bayan.